Nga? Hindi bagana. Ang walang lapad data. At ang wala video call ti era lang ini. Ha? Gina Galano. Siyempre, kailangan na independent. Kailangan makapin yung RCC. Ay, apo. Tatlo na sinagana mo ako. Trust Bank.
Nai-post mo dagiti payment, ma'am? Nai-post mo. Okay, welcome. Stream. Live lang pala, hindi siya stream. Okay. Shout out, Elias Arguelles. Magandang gabi sa'yo. Very good day. Okay. Ayan, shout out sa seven viewers natin dyan. Oh. Kamusta ba dyan sa inyo? Binabaha pa rin ba? Ay, Apo.
Okay, welcome Bisaya Vlog. Magandang gabi sa'yo. Papayag ba kayo na walang managot sa mga ghost projects ng gobyerno? Ganun na lang ba? Samantalang yung mga mahirap nating mamamayan, lumalaban ng patas. Tapos sila na nakaupo, pinaglalaruan lang tayo. Medyo hindi maganda. At talagang hindi po pwede na walang managot dyan. Ngayon, eh, hopefully, sana may mapanagot. At hindi lang puro circus yung pinagagagawa nila dyan. Sa Senado, Kongreso, pinaglololoko lang tayo. Matagal naman ang alam ng mga nakaupo yan. Korupsyon dyan sa mga projects na yan. Buti nga, binulgar ngayon eh. <clears throat> Bisaya Vlog. Magandang gabi sa'yo, brother.
Akalain mo yun, bilyon-bilyon yung ninanakaw sa kaban ng bayan. Ilang bahay kayong mapapagawa nun, di ba? Ilang housing projects yun. Ilang schools yung mapapagawa. Although hindi naman pala hawak ng DPWH yung mga schools kasi under ng DepEd yun. Pero kung sakali, na kung ginamit na lang sa DepEd, ilang schools kaya, di ba? Yung napagawa ng bilyon-bilyong mga kinurakot na pondo na yan. Isipin nyo na lang. Trilyon yung utang ng Pilipinas. Nasaan kaya? Di ba? Ni mismong mga barangay road na wala pang 100 meters yung gagawing kalsada, umaabot ng milyon. Kaya,